Nagsalita na. Aktres na si Ina Raymundo, isiniwalat na nagkabalikan na ang anak na si Erika Poturnak at ang ex-boyfriend nito na si Kobe Paras. Matapos mapabalita sa buong social media ang paghihiwalay ng celebrity couple na sina Kyline Alcantara at Kobe Paras dahil sa issue ng pambababae at third party, ay heto at pinag-uusapan naman ngayon ng mga netizens ang tungkol sa napapabalitang reconciliation ni Kobe at ng kanyang ex-girlfriend na si Erika Poturnak. Matatandaan na before naging magkarelasyon sina Kyline at Kobe, halos 3 taon na ang nakakalipas ay naging magkarelasyon sina Erika at Kobe ng humigit kumulang isang taon, at ayon sa balita, hindi nag-work sa kanilang dalawa ang pagkakaroon ng long-distance relationship noon, kung kaya't parehong nagpasyang maghiwalay ang dalawa. Na bagamat nagkahiwalay ay nanatili pa rin daw silang magkaibigan, at sa katunayan umano ay hindi nawala ang kanilang komunikasyon at nanatili pa rin in good terms ang dalawa. Ito ang dahilan kung bakit kamakailan lang ay kumalat sa social media ang muli raw nilang pagkikita. Ayon nga sa mga kumakalat na balita ay spotted umano na magkasama sina Erika at Kobe kamakailan, ilang araw lamang ang nakakalipas magmula ng pag-usapan online ang hiwalayan naman nina Kyline at Kobe. Kung kaya't maraming netizens tuloy ang nagtatanong kung nagkabalikan ng araw ba ang dalawa. Samantala, sa napabalitang eksklusibong panayam nga sa premyadong aktres at mother ni Erika na si Ina Raymundo, ay inamin niya raw nito na nagkikita at posibleng nagkabalikan na nga ang kanyang anak na si Erika Poturnak at si Kobe Paras. Patunay raw dito ay ang muling pagpunta ni Kobe sa kanilang bahay para bisitahin si Erika. Kung kaya naman ay magkahalong pagtataka at espekulasyon ang usap-usapan ngayon ng mga netizens patungkol sa bagay na ito. Marahil nga raw ay totoong si Erika Poturnak ang dahilan sa hiwalayan. Nagkabalikan na raw kasi ang dating magkasintahan na naging dahilan kung bakit nagdesisyong maghiwalay sina Kyline Alcantara at Kobe Paras at tuluyang tapusin ang kanilang relasyon. Anong opinyon o reaksyon mo sa balitang ito? Huwag magdalawang isip na ibahagi ang iyong pananaw at huwag ding kalilimutang i-like ang video na ito. Maraming salamat sa iyong panonood.